Ang isa sa pinakamalulupit na general noong ikalawang digmaang pandaigdig na si General Tomoyuki Yamashita ang minsan na rin nabansagang tigre ng Malaya dahil sa kanyang pambihirang galing sa taktika kung saan sinakop niya ang Singapore at ginapi ang puwersa ng mga Briton doon sa pinakamabilis na paraan. Ngunit ang legasiya ng mabangis na general ay nauwi o mas nakilala sa isang napakalaking misteryo na naging palaisipan sa lahat, sapagkat di mabilang na halaga ng kayamanan ang kanyang nakolekta mula pa sa iba't ibang bansang nasakop nila ang ibinaon at itinago sa mga kabundukan dito sa Pilipinas matapos silang matrap ng Allied Forces. Kaya't para hindi makuha ni numan, gumawa sila ng mga tunnel at kuweba kung saan sa loob nun ay sama-samang pinasabog at inilibing ng buhay ang mga sundalo at mga aliping naghukay nang sa ganun ay walang sinumang makaalam ng eksaktong lokasyon ng mga kayamanan. Ang kabuuan sa kwento ng mapapalad na nakakuha sa bahagi nito sa description box sa ibaba.